Hi guys, magandang araw. Ako nga po pala si Pogi, Este Angelito, aka The Pinoy Tinter in New Zealand. Ang trabaho ko po dito ay tinter at auto glazer. Kami po yung nagkakabit ng tint sa salamin ng sasakyan at nagpapalit po ng salamin ng sasakyan. So, kukwento ko lang po kung paano ako napunta dito sa New Zealand. Noong nasa Pilipinas po ako, sa edad na 18, ako po ay nagtrabaho sa isang kilalang car dealer at sa Winterpine as a tinter and electrical installer. At nagtrabaho din po ako sa Bicol, Philippines as a tinter. Matagal ko na pong gustong mag-ibang bansa, kaso pinanghihinaan ako ng loob kasi first year high school lang po ako. Ako po ay nag-aral sa isang kilalang school sa Cupang Antipolo. Kaya hindi ko po natapos ang aking pag-aaral dahil sa kakapusan ng pera at ako ay galing sa mahirap na pamilya. Hindi ko po kinakahiya na nangangalakal kami noon ng basura at nakain ng pagpag o tira-tira at niluluto po ulit namin. Ako po ay naging car wash boy din noon bago ako nakapasok sa kilalang dealer at sa Bicol, Philippines. Then noong 2021, may kakilala ako na nag-ibang bansa sa Qatar at sinabi niya sa akin hiring pa sila. Kaya kahit first year high school lang ako at di magaling sa English ay sinubukan ko at natanggap ako as a technician film installer ng tint, PPF at glass protection. Tapos nung nagtatrabaho na po ako sa Qatar ay may nakita akong hiring tinter pa New Zealand. Kaya kahit first year high school lang ako, sinubukan ko pa din mag-apply at natanggap ako pa New Zealand. Bale hindi ko na nga po natapos ang aking kontrata sa Qatar. Noong natanggap ako pa New Zealand ay nag-resign agad ako at nagpasya na ako na sa Pinas na ako maghintay ng visa at ticket ko. Naghintay lang ako mga 1 to 2 months. Ngayon, nandito na po ako sa New Zealand. Hanggang dito na lang po muna ako. Naway maging isang halimbawa po ang aking pag-share para sa mga mababa lang din ang pinag-aralan gaya ko, na may pangarap din at naway mapalakas ang mga loob nyo. Salamat, ang sabi lagi ni Goku sa palabas. Paalam!